You're watching Starring Entertainment.
Gaano na siya ka- kalalim?
Um, Sir Bobby, thank you po for that question.
Yes po.
Um, kami po, very close na po kami and comfortable kami sa isa't isa. Sa loob ng tatlong buwan na nakasama ko siya sa work, nag- naging magaan po sa akin and madali po siyang pakisamahan.
Happy?
Ako po sa tagal namin magkatrabaho, ki- mas kinikilig na ako sa kanya.
Okay. Dahil, ano kaya?
Hindi, ayun. Ang, ang ganda na po ng ano, ang ganda na po ng samahan namin. Sobrang natural na. Talagang kahit anong project po, parang may chemistry na talaga kami.
At this point, ano yung nagugustuhan niyo sa isa't isa na, na qualities?
Ako gusto ko kay Angela, sobrang maalaga ni Angela. Talagang may paki siya sa akin. No?
Angela?
Ang gusto ko naman po kay Rabin is that very family-oriented siya and God-fearing. Sa lahat po ng ginagawa niya, lagi niya pong inuuna si God at ang family niya.
Okay. Okay, last question. Ang Seducing Drake Palma may theme ng love and loyalty. If you were to choose in, uh, sa dalawa, love or loyalty?
Sa akin po, love. Kasi when you love someone, loyalty comes next. Kumbaga, it comes natural. Kapag mahal mo yung isang tao, automatic loyal ka na.
Ako din, love. Kasi pag love ko yung isang tao, matik na nga naman yan. Uh, magiging loyal ako sa kanya.
Ano naman po yung loyalty kung wala naman yung pagmamahal?
Yes.
Mas okay po yung may feelings.
Yung pinapakita ang pagmamahal. Okay, congratulations.
Thank you po.
Maraming salamat po.
Wow, well put. Thank you. That was Bobby Requintina ng Manila Bulletin. Next up is Aster Amoyo ng People's Journal, TikTok, and Filipino Star Ngayon.
Or sa inyong dalawa, doon sa three months na nagsama kayo or magkasama kayo, anong na-discover niyo sa isa't isa?
Um, na-discover ko po yung makulit niyang side. Kasi before po kami mag-work, um, nakasama ko na po siya sa Mutya, pero hindi po kami nagkaka-eksena. So wala po kaming batuhan ng linya, hindi rin po kami nakakapag-hangout. So, nung nakilala ko po si Rabin sa Seducing Drake Palma, makulit po pala siya sobra and nakakatuwa po kasi nakaka-hype ng energy on set. Imbis na mapagod ka, matatawa ka na lang sa kanya.
Naman, <clears throat> na-discover ko po kay Angela, kagaya ng sinabi ko kanina, si Angela sobrang maalaga ng babae. Talagang pag nasa set kami, gusto niya sabay-sabay kami lahat kumakain, gusto niya okay ako lagi. May mga times na may sakit ako sa set, pinag-aano niya ako ng, pinagbabaon niya ako ng fruits, talagang sineslice niya yun. Tapos pinagdadala niya ako ng orange juice na ano. Wala lang, yun po yung pinakagusto ko talaga sa kanya. Sobrang maalaga niya.
Follow up. Um, kanina sinabi mo earlier na um, kinikilig ka na kay Angela. Um, nasaang level na yung pagkakaibigan niyo?
One out of ten po.
Out of ten.
Sige. Ano na, nine na, nine.
Kulang po ng one kasi I'm the one he needs.
Ah, hindi ko naisip yun eh. <laughs>
Thank you po.
Salamat po.
Lastly, um, si Angela ba is a girlfriend material?
Ako naman. Ako.
Like, same question sa iyo, Angela. Is he a boyfriend material?
Ay, yes po. Kung sinasabi niya pong gusto niya na maalaga ako sa kanya, maalaga din po siya. Sobrang maalaga po niya and nag-aalala po siya sa akin lagi kung kumain na ba ako, kung nakarating na ba ako on set, kung safe ba ako nakauwi. Maalaga rin po.
Hihirit pa ako ng isa. Anong pinaka-most uh, memorable experience niyo working together? Hindi niyo makakalimutan.
<laughs> Sorry, I don't know if I should say this, pero for me po, ito po talaga yung pinaka-memorable sa akin. Natapilok po ako sa stairs. <laughs> Natapilok po ako sa stairs and hindi ko po in-expect na mag, para patawanin niya ako, gagawin niya tong bagay na to. So, ginagawa po ako ng first aid. Kaya natapilok po ako, nilublob po yung paa ko sa ice bucket. And then the prod was joking na, guys, kuha na kayo ng yelo for your tumblers. Joke lang naman, to make everything lighter, para hindi na ako umiyak. Pero siya po, tinotoo niya po talaga. Kumuha po siya ng handful of ice from the bucket na nakalublob pa yung paa ko. Nilagay niya sa tumbler niya, and he sipped it. <laughs> Tapos I'm like, yuck, that's going on. Pero natawa po ako, hindi na ako umiiyak. And yun po yung effort na hindi ko makakalimutan because no one in their right minds would do that. Um, <laughs> pero he did for the sake of trying to make me feel better. I really like that.
Ako ano, <clears throat> every day po ng taping namin sobrang memorable para sa akin. Totoo yun. Totoo. Parang pagkasama kita sobrang memorable lagi. Yan.
All right. Thank you. Thank you. And good luck to, uh, to your love team.
Oo.
Sana magkatuloy.
Thank you so much.
Sana maging totoo.
Well, may isa na tayong Stan. Tita Aster, thank you. I hope your question was sated. Okay, next up, we have Romel Gonzalez ng Tayo.
Um, para sa inyong dalawa, anong naging reaction niyo sa sobrang success ng Seducing Drake Palma? Uh, in-expect niyo na ba o nagulat pa kayo? Uh, super successful ang show.
Ako po, from the start, hindi na po ako nag-e-expect. Kaya kung ano man mangyari, matatanggap ko po ng buong buo. Kaya po nung nakita ko na unti-unti pong nakikilala yung Seducing Drake Palma, sobrang tuwa ko. And uh, grateful po ako sa lahat ng mga sumusuporta po hanggang ngayon.
Ako ano, nung una po, hanggang ngayon hindi pa rin po ako makapaniwala talaga na tinanggap kami ng tao sa Seducing Drake Palma. Kasi ah, before po ang Seducing Drake Palma, ginawa po namin yung Mutya ng Section E. And grabe po yung pagtanggap ng tao sa amin. Kaya dito po sa Seducing Drake Palma, kinakabahan po ako kung, kung ganun pa din po. Pero sobrang kinikilig po ako ngayon kasi talaga sinuportahan po nila talaga ako. Yan.
And uh, for my last question, what if, pero naman sana, na sa next project nyo, hindi kayo ang magka-partner, papayag ba kayo?
Medyo mahirap po yun sagutin, sa totoo lang. Pero kung mabigyan man po kami ng projects na hindi kami ang magka-partner, I think nasa stage po kami ng career namin where gutom na gutom po kami for projects and we would not decline it because a blessing is a blessing. And kung at saan man po kami dalhin ng career, ng karera namin, alam naman po namin sa isa't isa na nandyan kami para sa isa't isa.
Ang ganda naman sinabi mo. Ako, yun din po yung sasabihin ko, di ba? May, may, hindi, totoo. Totoo, di ba? Kung may ibibigay man po sila ng project sa amin, wala naman po kami tatanggihan. Talagang tatanggapin po namin yan palagi kasi sobrang pasasalamat na po, may project na po yan. Pero kung hindi man po kami magka-love team, sa mga susunod po, pwede naman po kami magka-love team ulit. Yan, support na lang po kami sa isa't isa palagi.